Patay ang 19 na foreigner matapos masunog ang isang mall sa Doha, Qatar. Kabilang sa mga namatay ang tatlong Pinay na nagtatrabaho roon bilang guro. Ang masaklap pa, mukhang malabong makatanggap ng benepisyo ang tatlo dahil wala silang working permit. Ikwento mo, Beverly Natividad.
Halos wala nang makita ang mga bumbero na sumugod sa nasusunog na mall na ito sa Qatar kahapon. Bukod sa fire truck, rumesponde rin ang isang tanker ng tubig pati na helicopter. Pero nahuli pa rin sila. 19 na foreigner ang nasawi. Kabilang dito ang tatlong Pinay na guro sa Chimpanzee Nursery School na sina Maribel Orozco, Margie Yekyek at Julian Soco. Na-suffocate daw ang tatlo o di nakahinga sa kapal ng usok.
European and Arab.
Kasama rin sa mga namatay ang 13 bata.
We are sure for staff and kids because it's Monday now and all our kids is there.
17 pa ang isinugod sa ospital kabilang ang Pinoy na si Michael Orozco.
Ang isa pong Pilipino na kapatid po nung isa sa nasawian na nasa hospital but out of danger na po siya, is being treated for smoke inhalation.
Sa inisyal na investigasyon, faulty electrical wiring ang sanhi ng sunog. Umalma naman ang Qatar official sa aligasyon ng isang kaanak ng nasawi na wala raw fire alarm o sprinkler sa loob ng mall. Ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Qatar, posibleng mahigit isang linggo pa ang hihintayin bago maiuwi ang mga bangkay. Isa pang problema ang pagiging undocumented workers ng mga biktima dahil walang matatanggap na benepisyo ang kanilang mga kaanak.
Pumapasok sila as through a businessman and visitor's visa, but eventually, i-convert nila yan sa working visa. Then later on, pwede pong ma-regularize sila.
Susubukan pa rin daw ng DFA na makipag-ugnayan sa kanilang mga employers para makakuha ng benepisyo. Beverly Natividad, News 5.